Hindi nyo alam itong letter. To be honest, that's a very convenient excuse.
Wala po talaga nakarating sa akin na letter on that effect po.
Kayo nagpadala nitong letter, Major?
Yes, Your Honor.
Ano ang nag-udyok sa inyo para ipadala itong letter na ito?
Meron pong walk-in informant alleging yung illegal activities sa Royal Hotel. Accordingly, meron pong cryptocurrency investment scam, serious illegal detention, human trafficking, and illegal drugs activities. As part of our case build-up, minabuti po namin na sumulat sa LGU.
Yung mga criminal activities doon, parehong-pareho kung ano yung nakita natin ngayon. No? Exactly the same. Illegal detention, cyber-related criminal activities, prostitution, may nakita rin illegal drugs eh. In 2021, meron nang nangyayari dyan na ganyan na problema. Pero pinalampas lang ito until 2024.
If I may read po yung comprehensive talaga, hindi ko lang po binasa lahat. Na continuous monitoring po ang aming police with their report na nandito na talagang wala po silang nakita rin na crime.
Kailan niyo ho nabasa yan, Mayor?
Ang totoo po, kahapon lang namin na.
Mayor, lahat ng sinasabi niyo ho yan, na ngayon niyo lang nabasa dahil may hearing. Ang punto ho namin, as early as 2021, meron na hong red flag. Hindi niyo lang ho nabasa. Lahat ng pinapadala niyong dokumento ho sa amin, even yung justification niyo, nabasa ko ho yung inyong justification sa position paper niyo, yung legal justification. Lahat ho yan afterthought na lang kasi nangyari na eh. Ginagawa niyo na lang ng justification yung hindi niyo ginawang trabaho.